Mga bata, ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa Module 2, Katotohanan Susuriin Ko. Ito ay para sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao sa ikaapat na baitang. Basahin ang mga sumusunod na salita at lagyan ng smiley ang kasingkahulugan nito. Sa unang bilang, nasusuri. Ito ba ay nasisiyasat o nakikita? Tumpak, nasisiyasat. Pangalawa, patalastas. Ito ba ay babala o anunsyo? Tama, anunsyo. Ikatlong bilang, nakalap. Ano kaya ang kasing kahulugan nito? Nakakuha o nasabi? Tama, nakakuha. Ikaapat, pagsangguni. Ito ba ay pagkonsulta? Tama, pagkonsulta. Ikalimang bilang, kinauukulan. Ito ba ay otoridad o kinabibilangan? Tama, otoridad. Ang katotohanan ay madali nating malalaman sa tulong ng mga taong kinauukulan. Sinasabing dalawa ang mukha ng tao, isang totoo at matapat, at isang sinungaling o manloloko. Sa dalawang mukhang ito, saan ka ba pumapanig? Sino sa kanila ang dapat mong paniwalaan? Ang module na ito ay makatutulong sa kung paano mo susuriin ang katotohanan bago ka gumawa ng anumang hakbangin tulad ng pagsangguni sa taong kinauukulan. Malalaman mo rin ang kahalagahan ng ganitong hakbangin sa pagsusuri ng katotohanan. Para sa susunod nating gawain, sasagutin natin ang subukin natin. Lalagyan mo ng check ang bilang na tumutugon sa mapanuring isip batay sa balitang napakinggan sa radyo o nabasa sa pahayagan, at X kung hindi mo ito nabigyan ng mapanuring pag-iisip. Unang bilang, naipaliliwanag ko ng maayos at may kumpletong detalye ang balita ukol sa bagyo. Pangalawang bilang, nababasa ko ang isang balita tungkol sa kabataan sa Pilipinas.
Ikatlong bilang, na ikukumpara ko ang tama at mali sa aking nabasa sa pahayagan. Ikaapat, naiisa-isa ko ang mga tuntunin sa pakikinig sa radyo. At sa huling bilang, naisasagawa ko ang sunod-sunod na pamantayan sa pagbabasa ng balita. Ang pagiging mapanuri sa mga narinig na balita sa radyo o nababasa sa pahayagan ay makatutulong sa tamang pagpapasya. Ang salitang mapanuri ay tumatalakay sa pagiging masiyasat sa mga bagay na bago sumang-ayon ay nasusuri ng lubos para mapagpasyahan ng buong pagpapahalagang desisyon. Tandaan natin, bawat tao ay may kanya-kanyang pananaw at opinyon sa balitang naririnig sa radyo o nababasa sa pahayagan. Ang pagiging mapanuri sa naririnig o nababasa ay napapakita lamang ng masusing pag-iisip. May mga balita na nagbibigay ng tamang impormasyon upang lalong mapalawig ang kaalaman ng mga nagbabasa o nakikinig. Subalit mayroon din naman sa paraang mapanirang puri. Ang ganitong klase ng pagkakasulat o paglilimbag ay itinuturing ng isang libelo. Ayon sa Artikulo 353 ng Binagong Kodigo Penal ng Pilipinas, ang mga elemento ng libelo ay ang una, pagbibintang ng isang kahiyahiyang gawa o kalagayan sa iba. Pangalawa, paglalathala ng mga bintang. Pangatlo, pagkakakilanlan ng taong dating tanyag na nalaos. At pang-apat, pagkakaroon ng masamang hangarin. Ang sinumang tao na magsusulat, maglalathala, mag-e-exhibit, o maging sanhi ng anumang paninira ay magiging responsable. Hindi lahat ng balitang naririnig o nababasa ay totoo. Ito ay dapat may konkretong ebidensya at may patunay. Ang pagsusuri sa isang narinig o nabasang balita ay dapat na may batayan. Ang pagiging mapagmatyag at mapanuri sa balita ay tumutulong sa atin para makuha, malaman at maunawaan natin ang tamang impormasyon.
Dito tayo sa isabuhay natin. Bigkasin ng may lakas, sigla at damdamin ang tula sa ibaba. Mapanuri ako. Mapanuri ako sa aking pinakikinggan, balita man o sabi-sabi lamang, o anumang pinag-uusapan, dapat kong suriin at pahalagahan. Hindi ikinakalat ang anumang usapan na walang patunay o ebidensya man. Huwag nang ihatid sa iba para di makasuhan, upang maayos ang tunay na balitaan. Ang mabuting pagninilay sa katotohanan, hatid ay saya at di demanda ang patutunguhan. Kaya dapat lamang na mapanuri sa napakinggan. Tamang impormasyon ilabas ng tuluyan. Pagkatao mo'y babantayog sa katotohanan. Kung tamang impormasyon ang iyong ipahayag, mapanuri ako sa bawat minuto at oras dahil iyan ang salamin ng pusong busilak. Ngayon naman ay sasagutin natin ang mga sumusunod na sitwasyon. Isulat ang tama o mali kung ang sumusunod ay nagpapakita ng pagsusuri ng katotohanan sa mga impormasyong nakalap. Unang bilang, ipagsabi sa mga kaibigan ang balita ng iyong napakinggan mula sa usapan ng inyong kapitbahay. Pangalawang bilang, pinag-isipan mong mabuti kung paniniwalaan ang impormasyong nakita sa telebisyon. Ikatlong bilang, isinangguni ni Mang Nestor sa kinauukulan ang sinabi ng kanyang mga kamag-anak tungkol sa bagong dating nilang kapitbahay na hindi na quarantine ngayong panahon ng pandemic. Si Aling Nena ay nababahala tungkol sa patalastas na napakinggan na kailangang bumili ang mga magulang ng mga gadget para sa online na pag-aaral ng kanyang mga anak. Ikalima, pinag-isipan ng maayos ni Carla kung isi-share ang post na kanyang nakita sa social media dahil hindi siya sigurado kung ito ay totoo. At dito nagtatapos ang ating talakayan ngayon sa edukasyon sa pagpapakatao. Hanggang sa muli mga bata, paalam!